Hello mga idol, please like, share and subscribe for more novel stories to uploads. Harvey Yorks, Nagkamali kayo ng Inapi. Kabanata 166. Hindi nakaimik si Harvey nang makita ang nanginginig na katawan ni Rosalie. Miss Rosalie, pwede bang huwag ka sanang kumilos ng ganito? Baka isipin ng iba na tinutokso kita, may asawa na ako, hindi ako ganoong klaseng tao. Ngumisi si Rosalie at mahinang sinabi, bago makapagsalita si Harvey. Narinig ko, kahit 3 taon ka ng kasal sa iyong asawa, pareho ninyong hindi pa nagagawa ang bagay na iyon, at ni hindi mo man lang nahawakan ang kamay niya. Totoo ba ito? Anong bagay? Tanong ni Harvey, habang lumilipad ang kanyang isip. Pinadyak ni Rosalie ang kanyang mga paa, habang pulang-pula ang kanyang pisngi. Ang bagay na nangyayari sa pagitan ng mag-asawa, lalong hindi nakaimek si Harvey. Ikaw, isang dalisay at inosenteng binibini, ay nakatingin sa akin ng may malaking mata at tinatanong ako ng ganyang tanong. Hindi ko alam kung papaano ko sasagutin iyan, gayunpaman, tila wala nang magawa si Harvey matapos siyang titigan ni Rosalie sa mahabang panahon. Sa wakas ay bumuntong hininga siya at sinabi, "Well, hindi ka nagkakamali." Ayos, mahinang sinabi ni Rosalie, ha, sumimangot si Harvey. Anong mabuti, sa pag-alam sa nakakahiya kong kwento? Pwede ba, huwag kang maging ganito miss, well, tatawagan kita agad pagdating ng lolo ko. Kung mayroon kang oras, baka pwede tayong kumain sa labas ng magkasama. Hindi ka tatanggi, di ba? Tuwang-tuwa si Rosalie ngayon, at hindi na siya ang kalaunay isang stone cold fox na laging nag-iisa. Nag-isip sandali si Harvey, saka ngumiti at tumango, sige. Medyo maimpluwensya ang mga Naiswell sa Southlight, lalo na si Master Naiswell. Tiyak na isang taong karapat-dapat na kaibiganin si Master Naiswell, at siguradong hindi niya sasayangin ang pagkakataong ito. Okay, tatawagan kita sa lalong madaling panahon, hindi na kita guguluhin ngayon, Daddy. Pinulong ni Rosalie ang huling salita, saka mabilis na umalis. Tumingin si Harvey sa kanyang likuran, at wala siyang imik. Ano ang ibig sabihin nito? Kung tinawag din siyang ama, habang ginagawa ang mga bagay na iyon. Kinilig si Harvey, hindi niya dapat isipin ito. Parehong nakatingin sa kanya sina Ivan at Mandy nang maglakad siya pabalik sa kanila. Nagkibit balikat si Harvey at sinabi, pupunta sa Niemhi si Master Naiswell.
Inimbitahan niya akong makipagkita sa kanya, tumungo si Yvonne. Talagang kahanga-hanga ang kanyang CEO, maging si Master na Iswell ay nais na makilala siya. Nagtaka si Mandy tungkol dito, at nagtanong, "Harvey, bakit? Dahil ba nakilala mo ang The Rocky Mountains, Landers Peak?" Siguro, ngumiti si Harvey. Nabatid ni Yvonne na ayaw itong pag-usapan ni Harvey, kaya't sinabi niya, "Paano kung ihatid ko na muna kayong dalawa? May mga gagawin pa ako mamaya, kaya hindi ako makakapaghapunan kasama kayo." Tumango si Harvey at sinabi, "Sige, salamat sa iyong konsiderasyon." Napaka-considerate ni Yvonne, napakaswerte ng lalaking pakakasalan niya sa hinaharap. Tumalikod si Yvonne at saka ngumiti, saka naglakad papunta sa parking lot. Gayunpaman, nagbago ang ekspresyon niya nang tumalikod siya. Matatanggap niya si Mandy dahil asawa siya ni Harvey, pero paano naman itong si Rosalie? Playboy ba itong loko kong CEO? Hindi, hindi isang playboy ang CEO. Napakagaling lang talaga niya, nais pa rin ng mga babaeng ito na magpa-impress sa kanya kahit sobrang low-key na niya. Sa sandaling iyon, lihim na nangako si Yvonne na susubukan niyang ilayo ang mga malalanding kababaihan mula sa CEO. Hindi masyadong nag-isip si Harvey, napatingin siya sa magandang mukha ni Mandy matapos sumakay sa kotse. Nasa sabik siya ngayong gabi, matutulog siya sa kwarto, di ba? Sa Villa Zimmer, naghihintay na sa sala sina Lilian at Cynthia nang bumalik sila. Hindi ganoon kalaki ang circle ng high society, alam nilang dalawa ang insidente kung saan labis na sinuwerte si Harvey. Naibigay niya kay Mandy ang diamond ring na Forever Mine. Si Cynthia ang unang lumapit kay Mandy at hinawakan ang kanyang kaliwang kamay nang pumasok silang dalawa sa bahay. Patuloy na nakatingin si Cynthia sa paligid nito, pagkatapos ay masayang nagtanong. "Ate, ito ba ang legendary na diamond ring na pinangalan ng The Forever Mine?" Oo, bahagyang tumungo si Mandy habang masayang nakangiti. Hindi lamang isinuko ni Harvey ang The Rocky Mountains, Landers Peak para sa kanya. Ngunit nagkaroon din siya ng pagkakataong makilala si Yvonne, ang secretary ng CEO ng York Enterprise. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na naramdaman ni Mandy na ang kanyang live-in husband ay maasahan sa loob ng 3 taong kasal sila. "Binigay ito sa akin ng brother-in-law mo," nahihiyang sinabi ni Mandy. Umungol si Cynthia at sinabing, "Ate, narinig ko ang tungkol dito. Sinuwerte lang ang walang kwentang bastardong iyan. Nagawa niyang bilhin ang sikat na painting na iyon sa halagang $15 lamang at ipagpalit ito sa Forever Mine.
Anong magaling doon? Paprangkahin kita, binigyan ka lang niya ng regalo na nagkakahalaga ng $15. Ate, hindi mo dapat baguhin ang iyong pagtingin sa kanya. Isa lamang siyang walang silbing bastardo at hindi ito magbabago. Taimtim din na sinabi ni Lilian matapos makita ang masayang mukha ni Mandy. Mandy, huwag kang matouch dahil dito, at saka huwag kang mayabang, Harvey. Anong maganda sa isang $15 na regalo? Kung binili niya ang diamond ring na ito gamit ang kanyang sariling pera, kikilalanin ko ang kanyang kakayahan. Pero sinuwerte lamang siya, Mandy, kailangan mo pa rin siyang hiwalayan, naiintindihan mo ba? Naiiling na napangiti na lamang si Harvey sa kanyang iniisip.
Kabanata 167. Mangyaring itigil ito, nanay. Kailangan natin pasalamatan si Harvey dahil siya ang nagpakilala sa akin kay Miss Xavier na tumulong sa akin na makuha ang pamumuhunan, pakiusap ni Mandy. Talaga, bulalas ni Lilian sa sorpresa. Palagi siyang nag-aalala tungkol sa pamumuhunan, kaya tumigil siya sa pakikipag-usap tungkol kay Harvey mula nang tulungan niya sila. Oo, nanay, magpahinga muna tayo ngayon, tama B. Tatalakayin namin ang iba pang mga bagay pagkatapos kung ayusin ang lahat sa York Enterprise, sabi ni Mandy. O sige, aalagaan muna natin ang mga mahahalagang bagay, sumangayon si Lilian. Ang sahig ay hindi na mop ng maraming araw. Puntahan ito. Madalas kang lumabas, nakikita mo rin ito bilang iyong tahanan. Sumulyap si Lilian, sumulyap kay Harvey. Sige, nakuha ko na, sagot ni Harvey habang nasanay na siya sa saloobin ni Lilian. 3 taon na siyang gumagawa ng mga gawain, kaya't hindi ito isang malaking problema para sa kanya. Nakatitig si Mandy kay Harvey ng pansamantala. Pagkatapos ay nagpunta ng banyo upang maligo. Matapos ang kalahating oras, tumunog ang mobile phone ni Harvey. Ito ay si Mandy. Harvey, bumabalot ka pa ba sa sahig? Pagod ka na kung pagod ka, kaya mo, maaari kang laging lumapit sa aking silid. Napalo si Mandy. Honey, hindi ako pagod, nag-ambala si Harvey bago makuha ang ibig sabihin ni Mandy. Agad na ikinalulungkot ni Harvey ang sinabi niya dahil baka mawalan siya ng pagkakataon na matulog kasama si Mandy sa kauna-unahang pagkakataon. Hindi niya maisip kung kailan gagawa ulit si Mandy ng isang alok na tulad nito. Mandy, kung sinabi kong pagod ako, maaari ba akong magpahinga? Mahina na nagtanong si Harvey. Nawala. Malamig na pinagalitan ni Mandy bago sinampal ang pintuan. Bam! Nakatitig si Harvey sa mop na dejectedly. Kinabukasan, dumating si Mandy sa lobby ng York Enterprise, at agad na pinatnubayan siya ng receptionist sa silid ng kumperensya. Sa oras na ito, pinirmahan ni Von Xavier ang kontrata matapos sumang-ayon na bumalik sa mga paunang kondisyon.
Na 50 milyong dolyar pati na rin ang isang pagbaba ng demand ng kita. Masayang nagbuntong hininga si Mandy dahil alam niya na nagdala si Harvey ng magandang kapalaran. Bagaman ang pagpipinta ng Rocky Mountains, Flanders Peak ay talagang mahalaga, ang pinakamahalagang bagay kay Mandy ay ang mga Zimmers ay makakakuha ng pondo at hindi magtatapos sa pagkalugi. Nakaramdam si Mandy ng ginhawa nang maglakad siya palabas ng York Enterprise pagkatapos na matapos ang pakikitungo kay Ivan. Kalaunan ng hapon, binigyan ni Mandy si Senior Zimmer ng isang tawag at tinipon ang Zimmers sa villa. Sa nagdaang mga araw, lahat sila ay nabigo kay Mandy. At kahit na tumingin sa kanya, iniisip na hindi niya makuha ang pakikitungo. Hindi sila handang dumalo sa pagpupulong ng pamilya pagkatapos matanggap ang paunawa, ngunit wala silang ibang pagpipilian. Mandy, naisip namin na nawawala ka sa mga nakaraang araw dahil hindi isang solong ulat ng pag-unlad ang inihayag. Ano ang sinusubukan mong gawin ngayon? Nais mo nang ibigay namin ang iyong mga ideya, o marahil sisihin kami. Si Zack Zimmer ay pinaglaruan si Mandy na malupit. Mandy, hindi ka namin tutulungan dito dahil binigyan ka ni Lolo ng responsibilidad ng proyektong ito. Oo, Mandy, hindi rin kami makapagbigay ng anumang tulong. Backslash panipi. Dapat mong gawin ito sa iyong sarili, Mandy. Ang karamihan ng tao ay inalag ang responsibilidad. Dahil wala sa kanila ang may kakayahang magkaroon ng responsibilidad kung ang pamilya ay nabangkarot. Mandy, nakikita kong mayroon kang isang higanteng singsing doon. Narinig ko ang iyong live-in na asawa ay nakakuha ng swerte kagabi at nakakuha ng isang sikat na pagpipinta sa loob lamang $15. Sa aking opinyon, dapat mo lang ibigay ang pagpipinta sa Yorks. At hindi ipinagpapalit ito para sa iyong singsing na brilyante, malinaw na si Queen Zimmer. Hindi niya akalain na karapat dapat na may singsing si Mandy. Oh, tama iyon. Bakit hindi mo ibigay ang singsing kay Miss Xavier? Maaari itong makakuha sa amin ng isang kontrata. Oo, Mandy, huwag maging kuripot tungkol sa isang bagay na katulad nito. Pamilya muna, tandaan. Tama, dapat mo munang ituon ang aming mga problema. Kabanata 168. Hindi ko ito ibebenta kahit na ano. Nagprotesta si Mandy Zimmer habang nakasisilaw sa kanyang tinatawag na mga kamag-anak. Mandy Zimmer, wala kang pakikiramay. Nais mo bang makita kaming nabangkarote? Backslash panipi backslash panipi. Ikaw ay taksil. Kami ang nagpalaki sa iyo. Galit sila dahil naisip nila na maaaring magkaroon sila ng isang pagkakataon kung ibigay ni Mandy ang singsing sa Yorks. Swoosh! Sa halip na sabihin sa aking asawa na ibalik ang kanyang singsing, bakit hindi mo lahat ibigay ang iyong mga pag-aari sa Yorks? Maaari silang bigyan kami ng Isang pagkakataon pagkatapos, sabi ni Harvey. Naiinis habang binuksan niya ang pinto at pumasok sa silid. Agad na ang mga miyembro ng pamilyang Zimmer mukhang nagagalit nang pumasok si Harvey. Sino ang nagpapahintulot sa iyo na pumunta sa aming pagpupulong? Ikaw ay walang halaga na basurahan. Sigaw ni Zack kay Harvey. Narito ako upang masaksihan ang aking asawa na naging bagong manager ng proyekto. Ginugulo ba kita? Malamig na nagtanong ni Harvey. Ha, patuloy na nangangarap. Pareho kayong masipa sa pamilya kung hindi niya makuha ang pakikitungo. Kaya huwag maging tiwala, mabuti para sa wala. Tumawa si Zack. Bam! Pinatahimik ni Senior Zimmer sina Harvey at Zack nang sampalan niya ang mesa. Sapat, hindi ba pareho kayong kumilos? Mandy, sabihin mo sa akin ang iyong pag-unlad. Kinokontrol ko ito, panatag na sagot ni Mandy. Matapos makita si Harvey, agad na nakaramdam ng tiwala si Mandy sa ilang kadahilanan. Sumang-ayon ang Yorks na pondohan kami ng 50 milyong dolyar. Sinubukan kong sabihin sa inyong lahat ng mas maaga ngunit ang lahat ay labis na masigasig sa pagbibigay ng mga puna, sinabi ni Mandy na naiinis. Ano, ikaw, naayos na? Nagtanong si Zack. Hindi siya makapaniwala na nalutas ni Mandy ang isyu sa kabilang pagtanggi ng ilang beses. Bagaman ito ay mabuting balita para sa mga Zimmers, hindi ito kaaya-aya para kay Zack dahil ipinangako ni Senior Zimmer ang pamagat ng project manager para sa commercial center ng Zimmer kay Mandy kung magtagumpay siya. Ang proyekto ay lubos na kumikita, na nangangahulugang makakakuha si Mandy ng isang mas mataas na posisyon sa pamilya kung matagumpay niyang ginawa ito. Mandy Zimmer, sana hindi mo kami sinusubukan na lokohin. Alam namin na maraming beses kang tinanggihan ng Yorks, paano posible na naayos mo na lahat ng biglaan? Humirit ang isang babae. Ang babae ay nasa tabi ni Zack, kaya natural na hindi siya naniniwala na may kakayahan si Mandy ng paghawak ng issue. Bakit ko dapat iulat sa iyo ang tungkol sa kung paano ko ito nagawa, Yuna? Kung nais kong lokohin kayong lahat, bakit ko tatawagan ang pulong? Sa palagay mo ay magbibiro ako tungkol sa isang bagay na katulad nito sa harap ni Lolo? Nagngangalit si Mandy sa akusasyon ni Yuna Zimmer. Matapos nilang makuha ang kanilang unang pagkabigla, mukhang masaya ang mga Zimmers. Siyempre, ito ay dahil ang lahat ng mga ito ay makakakuha ng mga benepisyo kung sumang-ayon ang Yorks na pondohan ang mga Zimmer. Hindi mo kami pinabayaan, Mandy, magandang trabaho.
Tulad ng sinabi ko dati, ikaw ang pag-asa ng ating pamilya. Matapos makita ang iyong mga kakayahan, sa palagay ko nag-aalala kami para sa wala. Bigla nang binago ng mga Zimmers ang kanilang mga pananaw. Nabigo si Mandy sa kanilang pag-uugaling fickle. Pupurihin lamang nila siya kung nakinabang ito sa kanila. Hindi rin sila mag-atubiling sisihin siya kung ang sitwasyon ay hindi maganda para sa kanila, hindi sa banggitin ang mga taong tulad ni Zack at Sina. Palaging sinusubukan na Sir On siya. Bagaman nagtagumpay si Mandy, ang ekspresyon ni Zack ay nagdilim ng malaki dahil hindi siya makikinabang kung hindi niya makuha ang proyekto. Huwag kang makulit, Mandy Zimmer, tahimik na. Umungol si Zack dahil naruroon pa rin si Senior Zimmer. Hindi man lang nag-abala si Mandy kay Zack habang ibinigay niya ang nakasign na kontrata kay Senior Zimmer. Mandy, dahil hindi mo ako pinabayaan, ibibigay ko sa iyo ang ipinangako ko. Ikaw ay mamamahala ngayon sa Commercial Center Project, at ipinangako ko na hindi makagambala sa iyong mga desisyon mula ngayon. Pinuri ni Senior Zimmer si Mandy na may malawak na ngiti sa kanyang mukha. Walang problema, Lolo. Mayroon na akong mga plano para sa proyekto. Ayon sa Yorks, ang pondo ay ililipat sa ating account mamaya o ngayong hapon, at bibigyan nila tayo ng pondo sa pamamagitan ng isang 6 na buwang pag-install na nangangahulugang halos 7.6 milyong dolyar bawat buwan, sabi ni Mandy, na nagpapaliwanag sa pamamaraan ng pagpopondo ng Yorks kay Senior Zimmer. Walang problema, nakipag-usap ng walang pasubali si Senior Zimmer. Sa mga pondo mula sa Yorks, ang mga Zimmers ay walang mga problema sa paggawa ng negosyo sa ibang mga kumpanya. Ito ay magiging lubhang mahirap kung ang mga Zimmers ay nahaharap sa mga isyu mula sa parehong direksyon. Ang kontrata na dinala ni Mandy ay agad na nalutas ang pinakamalaking isyu ng mga Zimmers. Kabanata 169. Lolo, nais kong humiling ng isang bagay. Dahil wala kaming oras na natitira, pinaplano kong simulan ang konstruksyon bukas, kaya nais kong pumili ng isang taong mapagkakatiwalaan upang bantayan ang prosesong konstruksyon, sabi ni Mandy kay Senior Zimmer. Oo naman, pumili ng sinumang gusto mo, madaling sagot ni Senior Zimmer. Lolo, pinili ko si Harvey. Iminungkahi ni Mandy ng walang pag-asa habang tinitingnan niya si Harvey. Nagsisimula ng isipin ni Mandy na maaasahan si Harvey, kaya nais niyang bigyan ng pagkakataon si Harvey na malaman kung ano ito tulad ng pagtatrabaho sa frontline. Nasimangot si Senior Zimmer sa kahilingan ni Mandy. Mandy Zimmer, sa palagay mo ba talaga makontrol mo ang lahat tungkol sa proyekto? Hindi man. Ang iyong pag-aari ay magsisimula. Nais mong hayaan ito sa walang halaga na tao, ang mangangasiwa sa Konstruksyon. Sino ang maghahatid ng responsibilidad kung siya ay mag-screw up? Sigaw ni Zack Zimmer. Malinaw ang paninibugho sa kanyang tono. Sinabi na ni Lolo na namamahala ako sa buong proyekto. Sino ka para mag-object? Sumagot si Mandy na may nakasimangot. Mandy, mangyaring huwag sabihin sa akin na pinaplano mong isabotahe ang aming mga ari-arian. Ang pagkakaroon ng isa sa iyo bilang manager ng proyekto, at ang iba pang supervisor ng proyekto. Hindi ito magiging madali para sa inyong dalawa na mahuli ang ilang milyong dolyar mula sa proyekto. Akusa ni Zack. Lolo, hindi ka dapat sumang-ayon dito. Ang taong iyon ay isang tagalabas. Patuloy na tumutol si Zack. Ikaw, nagalit si Mandy habang inaakusahan ni Zack ang iba sa isang bagay na gagawa. Napangiwi pa rin si Senior Zimmer dahil hindi niya napagpasyahan kung alin sa kanyang mga apo ang dapat niyang suportahan. Kahit na talagang mahal niya si Zack, si Mandy ang nakakuha ng kontrata. Siya nais na nasa panig ni Zack, ngunit natatakot din siya na ang proyekto ay haharapin ang mga issue. Ilabas mo, kayong dalawa. Mandy, dahil namamahala ka sa proyekto, dapat kang pumunta at mangasiwa paminsan-minsan, at makakuha ng isang propesyonal na supervisor kung kinakailangan. Dahil ang proyekto ay nagsasangkot sa hinaharap ng ating pamilya. Iminumungkahi kong hayaan namin ang ginagawa ng mga propesyonal ang kanilang trabaho. Ginamit ni Senior Zimmer ang pamilya bilang isang dahilan upang tanggihan ang kahilingan ni Mandy. Medyo nabigo si Mandy nang mapagtanto niya na si Senior Zimmer ay kumbinsido sa mga maling akusasyon ni Zack. Pumayag siya sa mungkahi ni Senior Zimmers mula sa paghawak sa proyekto ay mas mahalaga sa ngayon. Ha! Inisip ng piraso ng basurahan na maaari niyang umakyat sa aming mga ulo at makakuha ng mga benepisyo, kung ano ang isang biro. Maput ng galit si Zack. Hindi ako interesado sa pangangasiwa ng proyekto. Direkta na sinabi ni Harvey dahil siya ay abala na sa mga gawain ng York Enterprise. Dumating siya ngayon dahil nag-aalala siya kay Mandy. Narito ka ba kahit hindi ka interesado? Huwag isipin na hindi ko alam kung ano ang iyong pinaplano. Kahit na si Mandy kahit papaano ay naging chairman ng kumpanya, hindi ka pa rin magiging iba kundi isang aso ng Zimmers. Sigaw ni Zack habang sinampal niya ang mesa. Bam! Ayaw pa ni Harvey na makipagtalo kay Zack. Ngayon kumuha lang siya ng isang ashtray at sinampal sa ulo ni Zack para sa kanyang hindi Kasiya siyang komento. Ouch! Si Zack ay umungol sa sakit, mukhang malapit na siyang umiyak habang siya ay humawak sa kanyang ulo. Si Harvey ay kumikilos ng marahas kamakailan. Mayroon ba siyang problema? Sapat na ako. Gumala si Senior Zimmer. Nabigo na si Senior Zimmer sa Zack dahil bahagya siyang nag-ambag ng anupaman, halos dumating sa punto kung saan siya ay muling pagsasaalang-alang sa nararapat na tagapagmana ng Zimmers. Nang makita na hindi nagsasalita si Senior Zimmer para sa kanya, hindi masaya si Zack. Si Sean, sa kabilang banda, ay nag-aalala din dahil ang Senior Zimmer ay nagbabago sa kanyang isip at hindi kinikilala si Zack bilang nararapat na tagapagmana ng Zimmers. Ang iba pang mga Zimmers ay mukhang nag-aalala din. Habang nagsimula silang magtaka kung si Mandy ay magiging bagong tagapagmana. Kung gayon, kailangan nilang sumuso hanggang sa madalas kay Mandy at igalang pa si Harvey, na matigas dahil nakita lamang nila si Harvey bilang isang freeloader. Matapos umalis si Senior Zimmer, tumayo si Zack sa galit. Parehong hindi mo sinubukan ang anumang bagay. Mapapanood ako, banta ni Zack habang nakasisilaw kay Mandy. Medyo sumimangot si Mandy habang hindi man lang nag-abala si Harvey na bigyang pansin si Zack. Siya ay higit pa sa may kakayahang alisin ang lahat sa kanya, nang hindi masira ang isang pawis. Kabanata 170. Hindi nagtagal bago kumalat ang balita sa paligid ng Naomi na ang Zimmers ay nakakuha ng 50 milyong dolyar na pondo mula sa Yorks. Narinig ko na nakuha nila ang mga pondo dahil sa isang babae. Ito ba ang may buhay na asawa? Narinig ko ang asawa na binili ang pagpipinta na The Rocky Mountains, Landerspick para sa $15 lamang, at ibinigay ito sa CEO ng York Enterprise. Hindi nakakagulat, maaaring maging interesado ang CEO kay Mandy. Ang mga tagalabas ay nagsimulang magchismisan ng biglaan, ngunit hindi nito napigilan ang mga Zimmers na maging mas sikat, dahil maraming pamilya ang bumisita sa hapon. Masikip ang Zimmers Villa, at lahat ay nandoon maliban kay Harvey York at Mandy Zimmer. Ang iba pang mga pamilya ay dumating upang malaman ang isang bagay o dalawa sa kung paano nila nakuha ang pondo, ngunit napakasama na wala si Mandy upang ibahagi ang mga detalye. Sa Platinum Hotel, nais ni Harvey na matugunan si Tyson Woods, at hindi sinasadya na makikita si Jake Surrey. Nagulat si Jake nang makita si Harvey doon habang siya ay may balak na hilingin kay Tyson na mapupuksa si Harvey. Ano ang isang pagkakataon, Harvey, sneered ni Jake. Hindi pa rin niya makalimutan ang kahihiyan na kinakaharap niya sa auction house, at sa kasamaang palad ay labis na naakit siya kay Mandy.
Iyon ang dahilan kung bakit siya napunta upang hilingin kay Tyson na sirain ang mga binti ni Harvey. Maaari bang ang iyong pagbisita ngayon ay upang mapupuksa ako? Tinanong ni Harvey ng isang smirk. Sa sandaling iyon, lumabas si Tyson sa silid. Siya ay nagulat nang makita sina Harvey at Jake na nakatayo sa tabi ng bawat isa nang marinig niya na si Jake ay nangangailangan ng kanyang tulong upang masira ang mga binti ng isang tao. Sa paghusga mula sa sitwasyon, maaari bang si Harvey ang tinutukoy ni Jake? Kapatid na Tyson, tulad ng napag-usapan natin kanina, ito ang tao, sirain ang kanyang mga binti at ang $800,000 ay magiging iyo, matapang na sinabi ni Jake. Inaasahan na matatakot si Harvey at hiwalayan si Mandy. Siguro pagkatapos ay magkakaroon siya ng isang pagkakataon sa kanya. Napalingon ang mukha ni Tyson matapos marinig ang kahilingan ni Jake. Sa lahat ng mga tao sa mundo, kinailangan ni Jake na makipag-away kay Harvey. Hindi maglakas loob si Tyson kay Harvey kahit na gusto siyang patayin ni Harvey. Ang mga nakakaalam lamang kay Harvey ang nakakaalam kung gaano siya kalakas. Isang bata mula sa Surreys ang humiling sa kanya na masira mga paa ni Harvey. Gusto ni Tyson na patayin si Jake. Sa pwesto, pinagmasdan ni Harvey si Tyson bago niya masabi. Ginoong Surrey, kahit papaano, ipaalam sa akin kung magkano ang binayaran mo upang masira ang aking mga binti. Kalmado na sinabi ni Harvey. $800,000, $400,000 para sa bawat isa. Mayabang na sagot ni Jake. Makinis. $400,000 para sa isang binti. Nagbibiro ka ba? Ang mga ito ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa ilang milyon, sinusubukan mo bang lokohin si Tyson? Sigaw ni Harvey kay Jake matapos na masampal ang kanyang mukha. Ano ang? Sinampal niya lang ako. Natigilan si Jake, habang hinawakan niya ang kanyang nakatitig na pisngi na may malawak na mata. Kapatid na Tyson, tulungan mo akong masira din ang kanyang mga braso, at bibigyan kita ng isa pang $800,000. Sumigaw si Jake habang tinuturo si Harvey. $800,000. Sinusubukan mo bang lokohin ulit ako? Tinanong ni Tyson nang mapagtanto niya na ayaw ni Harvey na ilantad ang kanyang sarili.